Ito mga bossing, nagpapapuzzle si Boy Kalaw, no? Ayan. Ah, kinukumbinsi niya yung isang ano na makipaglaro sa kanyang puzzle. Yan, oh. Ang rules niya ay ano, makadama lang. Makadama lang yung pula yun, sabi. Panalo na. Pero unang tira dyan ng itim. Okay. Kinukumbinsa niya yung ano, manonood dyan. Ano, madali lang naman to, ganyan, oh. Tingnan natin kung kakagat yung mama. Kakagat. Ayun. Kumagat, oh, mga bossing, oh. So pinapapili kung sa pula ba o sa itim. Ang pinili nung mama sa itim. Ayan, unang tira, pinabalik niya. Okay. Pinabalik niya ulit. Oh, tapos dama po yun na yun nasa dulo ng itim, dama yon. Yung pula walang dama. Ayun ang pagkakamali, doon tumira. Ayun, oh. Kasi pagka inalis mo yung piyon, piyon, inilag mo, papakain ng dalawa, kain dama, talo mga bossing. Pag pinabayaan naman, edi three versus two. Ah, three versus two. three versus one. Pero tatawid, makakadama eh. Yan o, makakadama. Tabla na, makakadama pa. Okay mga boss. Yan o, tingnan nyo maigi. <clears throat> Makakadama na, tabla pa mga bossing. Yan o. Yun o. Doon tumira. Okay. Ayan. Balik-balik siya sa gitna. Kahit magpabalik-balik siya dyan sa gitna, tabla pa rin yan. At the same time, makakadama. O, saan niya lalagay yan? Doon. Saan? Nag-iisip pa. Sa iba, hindi na iniisip yan. Alam na yan eh. Kitang-kita na yan eh. Okay. Hindi lang natin alam kung kasabwat din to si ano eh. Si boss. Pero may inabot siya, no? May inabot siya. <clears throat> Tumaya siya eh. Lala, ano? Sinubukan niya siguro kung masosolve niya. Mamaya papakita natin sa board mga bossing yung solusyon, no? Para malinawan nyo. May solusyon yan. Pwedeng matalo yung bangka dyan. Kasi entredama ang puzzle eh. Kahit pa makatabla pa ang partida, hindi makakatabla yung pula dyan. Panalo pa rin yung itim dyan. Hindi lang nakuha nito ni boss yung tamang game move, tamang tira. Kaya natablan siya nito ni ano, Boy Kalaw. Yan oh. Pag na-encounter nyo yan, mga puzzle na ganyan, yan yung mga pinapapuzzle doon sa Kalaw.
Oh, ayan oh. Oh, tabla na yan. Saan niya, saan niya ilalagay yan? Oh. Doon ilagay. Sa malalagay yan doon. Yun oh. Pinakain dalawa. <clears throat> Hmm. Wala na, ulusot na. Okay. Oh. Papakita natin, pakita natin sa board mga bossing paano yan tatalunin. Tara, tara sa board. Okay mga boss, ito na yung ano puzzle ni Boy Kalaw, no. Sa nakita natin. May dalawang dama ang itim, nandito yung isa, nandun ang isa. Ang puti, tatlo lang. Yan. Padama na, isang step na lang ay dadama na. So ang condition dito ay pag makadama ang puti, sa video kasi kulay pula, puti lang dito ginamit natin, ay panalo na mga bossing. Okay. Pero unang tirang itim. Okay, doon sa nakita natin, ang tinira ng mama, pinabalik, pinabalik, tapos tumira siya dito. Yan, maling move, ano. Tapos tumira dito, pinabayaan niya, dito siya tumira. Kasi kung hindi niya pababay, uh, kung iiwas niya kasi, ito ang gagawin eh, yan oh, papakain. So talo din, no. Okay, balik lang natin. Kaya ang ginawa, pinabayaan, kinain, doon siya, dito, dito siya, dito. O, pagpunta dyan, pinakain ni Boy Kalaw, o yun, hindi na mahahabol. Kasi dadama na. So, tapos tabla pa, di ba? Pero may solusyon dyan mga bossing, paano yan talunin, no? Tama na sana yung move eh. Wala naman kasi ibang gagawin talaga, pababalikin mo. Nagkamali lang siya doon sa pangatlong tira. Tama ito, pabalikin, pabalikin para hindi makadama. Okay. So marami nga nag-comment dito na ano, talong-talo naman daw talaga kasi dalawang dama ng itim. Eh pinakain nga eh. Talong-talo naman daw. Eh ba't hindi nanalo yung mama? Ibig sabihin, depende pa rin yan sa naglalaro. Kahit pa dalawang dama ng itim, kung di kayo naman marunong magpatabla, eh wala rin, no. Oh, ito yung move. Yan, tama yan. Dito lang nagkatalo. Dito siya tumira eh. Ang tama move kasi dito. Yan, para hindi makadama yung puti. Oh, marami siyang tira. Maaari dyan. Pwede dyan, no. Pag dito kasi, ay, hindi na makakadama yan. Na dito, babantayan lang eh. Okay? So, dalawang bagay ang pwede niyang itira. Dito, Uh, pagkain, dito ka. Dito or dito. Isa-isahin natin, oh. Paano kung dito siya? Ang gagawin mo dyan, ano, tatiming ka mo lang muna dito. Yan. Tatiming. Pwede siya dito or di kaya dito. Pag magpakain, hindi pwede. Talo. Halimbawa, dito muna siya. Ayan. Pag dyan, disingitan mo. Hindi niya man maipakain to kasi dalawa yan. Talo. Pag dito naman siya, kakainin naman. Di ba? Talo pa rin. Okay. Ngayon, paano kung ito? Yan, yan ang maganda. Pag dyan naman, di sayangin mo. O, paano yan? Pag pinakain, kain balik, kain ka naman, talo. Okay. So, talo doon mga bossing, no? Okay, balik natin para makita ang solution. Walang ibang move, papabalikin, pabalik. Huwag dito, dapat dito. Okay. So, dito siya kanina eh. Paano kung dito? Yan. Pag dyan naman, siyempre, iwas mo yan. Okay, iwas mo. Pag iwas mo, pwede siya dito or dito. Okay. Halimbawa, dito siya mga bossing. Yan. Halimbawa, at titira mo naman dyan, dito ka. O, di, hindi na tumatawid kasi na dito eh. May nakabantay. Ngayon, gagawin niya dito siya. Yan. Pag dyan siya mga bossing, dito ka lang, tatiming ka dito. May purpose kasi kung bakit dyan ka pumesto. Mamaya makikita nyo. Di pepesto ka dyan. So, dalawang bagay ang tira. Dito o dito. Pwede rin dyan, kaso aalis. May harang na. Okay? Oh. Pag dito siya, ito. Yan. Kapag dyan siya mga bossing, pepesto ka dito. Yan, timing ka uli. Oh. So, pwede ito, pwede ito. Halimbawa ito, ito na yung purpose na sinasabi ko. Yan, oh, papakain mo yun, oh. Ubos siya, oh, di ba? Kaya ka nag-timing doon, yun ang purpose. Paano kung hindi nang itira? Okay? Di nagtira siya dito, nag-timing ka. Paano kung hindi ito ang tinira, itong isa? Yan. Dito ka naman. Okay. O yun, makakadaan na siya. Makakadama na. Makakadama kaya? Babantay mo yan dyan eh. Okay. So, titira to. Pag tumira yan, dito ka na. Okay. Pag tumira dito, dadama mo lang. Pakain man siya, umiwas, umiwas. O, pakain mo. Di, hindi na nakadama. Okay? Balik natin. Balik natin.
Bumaba siya dito eh, kaya ang ginawa mo, dito ka na. Paano naman kung dito siya? Diretso ka lang. <clears throat> Paano kung dito siya? Diretso lang. Oh. Pag dyan tumira, kain lang. Wala na naman pupuntahan, di ba? Pag dito naman, pag dyan, timing ka dito. Okay? Para pagtira niya dito, pakain mo, hindi talaga nakadama mga bossing. Okay? O, may nakikita pa ba kayong ano? Tira ng puti para makadama ito? Ito ay puzzle na doon ni Boy Kalaw. Ginagawa lang natin ng ano, tira kung may solusyon ba tayo makikita. Ito nga, may nakita nga tayong solusyon. Pinabalik natin, pinabalik. Yan. Tapos dito ang tira. Ito pinakamaganda niyang tira eh. Baka sakaling tumabla eh. Iiwas. Pag dito siya, maulusot ka na. Malakas na yan. Bo, dito siya, dito ka. Hmm. Okay. Pakain ano, yun yung ano solution. Dito tayo. Dito siya. Ilag, dito siya. Tapos dito ka. Yan, yan ang timing. Pag tumira dito, ikutan mo na doon. Para pag lumusot dyan, may pang ano ko doon, subo. Yan o. Okay. Pag dito siya, subo pa rin, nasa gitna ka, balik-balik na lang. Okay. So, saan pa? Baka may nakikita pa. Yun. Dito lang. Pabalik. Dito. Dito siya. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Yan. Dito. Pag dito siya, timing dito. Para pag tira dito, subo. Tatlo yan, no? Pag dito naman, diretso mo na yon. Para pag bumaba, bantayan mo. Pag dito siya, no, dadama ka lang. Paano pag pinakain dalawa at dumiretso dito, paano yun? E di, pwede ka naman dumama. Pre-ilag niya yan, oh. O di, pabalikin mo. Tapos dito ka na. O di, hindi makakadama. Okay, mga bossing. Yan yung solusyon na, na doon sa puzzle ni Boy Kalaw. Hindi lang nakita ng mama, kaya siya natalo. Okay, mga bossing.